Magandang gabi mga kakslog. Ngayon ay magsusuktok. Suksok tayo ng singsing. Pa natin dito. Uh, pang north. Dito taas. Kukunin natin yung singsing natin dito. Maglalagay tayo. Dito natin siya ilagay mga kakslog. Ayan. Yung isa natin breather na kalpas, nakabalik na. Kasi sa bumalik, bumalik yung ibon natin yung mga bukas. Kunin natin yung, yung singsing dito. Kukunin ko yung singsing sa lalagyan natin. Ayan. Kakslog. Cut ko muna to at kukunin ko lang ulit. Ay, mga kakslog, nandito tayo sa taas. Susuksok tayo ng inakay. Dito natin lagay yung hammer natin. Kukunin natin yung inakay. Kunin natin yung inakay. Ayan. Ayan po, ito yung inakay. Kukunin natin. Kunin mo dito. Ah. Dito na lang muna ang ilalagyan ko. Ito yung isa maliit pa. Parang ito. Okay. Ayan. Lalagyan na natin. Ito ilalagay natin, oh. Ito, K R P C. K R P C North North Place eighteen eighty-five twelve. Ayan. K R P C North Race twenty twenty-five. Ayan. Lagay na natin. Suksok pa natin dito kasi meron siyang inner ring. Sana hindi na matanggal. Ah, maluwag pa. Ano? Siguro di na matatanggal siguro to. Mal Pwede na to.
Tanggalin natin yung mga dumi. Yan. Yung isa lang malalagyan natin. Sana hindi matanggal. Five days na eh. Dapat malaki na ito, yung isang to. Parang bansot yung isa. Bansot tong isa oh. Parang sinusubuan. Sinusubuan tong isa. Ano kaya pwedeng ilagay yan? Yan. Okay na, kaslop. Ilagay na natin yung singsing sa isang inakay natin. Yan. Okay na, nailagay ko na, naisuksok ko na mga kakslop. Ayan, yung isa na lang kasi medyo maliit pa tong isa. Oh, parang sinusubuan, gutom. Oh. Oh. Yan. Yan mga kakslop. Pakisupport naman yung Ask_loft page natin sa Facebook. Uh, mag-upload din tayo doon. Yan. Uh, pag naka ano na tayo, naka one hundred followers tayo doon sa Ask_loft, mamimigay tayo ng ibon. Mamimili tayo kung sino ang mapipili natin. Mga, mga nag-followers. Yan. And mga kakslop, maraming salamat sa inyong suporta.